Pag-usapan natin ang paglaganap ng mga Austronesian sa Timog-Silangang Asya. Ayon kay Wilhelm Solheim, ang kanyang teorya na nakilala bilang Island Origin Hypothesis ay nagsasabi na ang mga taong nagsasalita ng Austronesian ay nagmula mismo sa mga isla ng Timog-Silangang Asya. Sila ay kumalat palabas ng mga isla sa halip na nagmula sa mainland ng Asya. Naniwala si Solheim na ang mga sinaunang mandaragat na ito ay mga bihasang navigator na gumagamit ng mga bangka upang maglakbay sa pagitan ng mga isla. Dala-dala ang kanilang kultura, wika, pakikipagkalakalan at paraan ng pamumuhay. Sa paglipas ng panahon, kumalat ang kanilang lahi sa buong rehiyon. Pinupunan ang mga isla ng Timog-Silangang Asya. Ano ang ebidensya na sumusuporta sa nakakatuwang teoryang ito? Natuklasan ng mga arkeologo ang isang kayamanan ng mga artifact sa Pilipinas, lalo na sa Mindanao, na nagpapahiwatig ng isang mahabang kasaysayan ng pagtira ng mga tao sa lugar. Ang mga artifact na ito, tulad ng mga sopistikadong kagamitan at masalimuot na palayok, ay nagpapakita ng mga taong nanirahan dito ay may kakayahan at madaling umangkop. Sa Maitum Caves ng Sarangani, may natagpuang lalagyan ng bungo at lumang palayok. Gayon din sa Tabon Caves ng Palawan, Bato Cave ng Bukidnon, Kasilak Cave sa bayan ng Tandag, Surigao del Sur. Ang Island Origin Hypothesis ay nagbibigay sa atin ng isang bagong pananaw sa ating kasaysayan at inaanyayahan tayo na patuloy na tuklasin ang mayaman na pamana ng kultura ng rehiyong ito.